Alright mga idol, ayan, magandang tanghali. Ngayon lang tayo nagkaroon ng time after New Year, papakabit na natin yung ating G-Ren Mags. Tsaka itong ating gulong na nabili na B-Rubber, 120 by 70 by 14 mga idol ito. Ito mga idol, hindi na tayo makapunta kay Idol Pabs. Kay Idol Pabs sana papakabit. Kaso ano malayo masyado. Ang hassle, ang dami kong dala. Kaya dito na lang muna natin papakabit sa may bandang Muntinlupa. Ay, may natanungan na ako, so isa ikakabit ng 400. Yung ating gulong mga idol, oh, B-rubber na 120 by 70. Alright mga idol, balikan ko kayo pag nandun tayo sa shop. Boss, akit ko na lang boss.
Ayan mga idol, ayan na yung ating G-Ren Mags tsaka yung ating gulong ng B-Rubber. Ang laking tulong ng alloy top box ko, may pinaglagyan na ako ng G-Ren Mags. May sinabitan yung tali na yan, yung parang rubber na yan. Saktong sakto.
Oo, try natin, same 14.
Standard, ano na to?
Ha?
14 na to.
14 na oh.
Hindi na sa 3D.
Yung bagong labas nila, yung Android.
Oo. Yeah. Blue na blue.
Oo. Enter natin.
Oo. Yan na lang tayo. Yan, okay na yan. Mainit sa likod eh. Ito muna unahin ko tara.
Sige.
Alright mga idol, ayan ang ating G-Ren Mags. Ayan, may kasama pang foam yan sa gilid. Tapos sa inyong box, nailabas na ni Idol. Ito yung ating gulong, B-Rubber. Ayan, nakaready na si Rhinos. Nakaready na rin tayo. Ayan, nakaupo tayo sa gilid. Ayan, nangangati patenga. Ayan, kinuha ko lang saglit ng pa-side view para may remembrance ng stock mags pa. Tapos dito mga idol, ayan, pinagdikit ko yung dalawa. 110 by 70 yung stock, kaya 120 by 70 itong B-rubber natin. Mas makapal ng konti. Ayan, di ba? Makikita nyo. Makikita natin mamaya mga idol kapag ka naikabit na yan dalawa kung anong kalalabasan ng gulong sa likod, kung sobrang nipis pa tignan. Kasi makapal yung mags natin sa likod mga idol.
Makapal, mataba siya kumpara dun sa by 40 ng harap. So kakainin niya yung space, di ba? Dito mga idol, papakita ko sa inyo yung space. Ayan, ayan yung space ng mudguard natin sa ating gulong na 130 by 70 by 13. Makapal yung gulong niya, di ba? Makikita niyo mga idol, mataas siya. Kasi nga maliit yung mags natin, kaya pwede tayo mag 130. Pero kapag, ayan nga, yung nag 40 na tayo ng mags, babawasan natin. Pero try ko rin yung 130 by 70 by 14 kung kakayanin. Kung walang sabit sa mudguard, mas gusto ko yun, big tire concept. Yan dito mga idol, ayan, sinimulan na ni idol na baklasin ating disc brake sa harapan. Ayan. Medyo matigas ng konti kasi nga ngayon pa lang nagalaw yung tornilyo sa disc brake niyan. Pero ayan, kayang-kaya naman.
New Year, new mags.
New Year.
<laughs>
<laughs> Ako, sa rider ko, hindi ko pa naregaluhan.
Hindi ba?
Oo.
Yan mga idol, natatanggalin yung gulong na yan sa harapan kasi yan pa rin yung gagamitin natin sa isang mags. Ito, itong gulong na to, yan yung panlikod natin. Binubuksan na siya ni Idol.
Ha?
Naka-sensor na siya, oh.
Oo, meron na. Pang ABS?
Yan, at kakabit na yung disc plate sa ating mags kasi yung ating stock na disc plate yung gagamitin pa rin. Dito sa mga oras na to mga idol, excited na ako. Ayan, ganda. Ganda ng combination ng silver tsaka blue. Babagay talaga siya. Pagkatapos yan mga idol, ikakabit na yung gulong sa ating mags. Ayan, machine din. Ayan, magandang magandang pangyayari. Machine kasi pangit yung di sungkit. Yan, goodbye na muna sa ating stock mags. Alright. Balak ko sana paparepaint ko yan, pero napagdesisyonan ko bumili na ng G-Ren mags para same 14. Kasi talagang medyo turn up ako sa turn 13 yung likod eh. Yung mas malaki yung harap. Buti nilabas ni G-Ren Mags yung ganyang sa same 14, tapos plug and play na talaga siya. Wala nang mga i-convert kasi hassle yung mga ganun eh. Mas malaki pa yung gastos. Ito plug and play lang talaga. Habang kinakabit ni Idol, sounds muna tayo.
Oo, okay pa yan. Ang kalbo na sa akin yung likod eh, sakto eh.
Wow naman! Wow! Wow!
Ayan na mga idol, naikabit na sa ating gulong yung ating mags. Alright, hahanginan na lang yan. Kita nyo naman, ganda ng kulay. Alright, ayan na, G-Ren Mags lang, malakas.
Hindi, wow.
Testing ang ikot kung may sabit.
Uy, uy, sana all.
Boss, ang harap.
Tapos na ang ating front mga idol. Dito naman tayo sa likod. Babaklasin naman ni idol yung ating mga pipe. Ayan yung shock. At maya-mayang konti lang, ayan mga idol, baklas na yan. Ayan na ang ating rear tire at rear mags. So ayan ang papalitan natin ng B-rubber. Ganito pala itsura mga idol kapag hindi drum brake. Ayan na, dito sinasabi ko sa inyo mga idol na makapal yung sa rear tire natin. 14S siya pero mataba. So kakainin niya yung 120 na lapad ng gulong. Yan, at nakasalang na rin ang ating rear tire. Ayan pala mga idol, nabuksan na si B-rubber. Ganyan pala ang itsura niya. Ayan, sinisilip ni idol yung date kung kailan siya ginawa. 2022 siya kaya goods naman. Yan, lagay na rin ng disc plate sa likod naman. At ito, nakakabit na mga idol. Ayan, ang pogi rin. Tignan nyo, di ba? Kasi medyo naninipisan ako ng konti. Next na palit natin mga idol, 130 by 70 by 40 naman yung gagamitin ko. Kung sakaling sabit man sa mudguard, patatanggal ko naman yung mudguard. Try lang natin mga idol. At ito na nga siya, si Rhinos. Yan, nilalagyan na lang ng grasa ni idol yung likod para smooth pa rin yung ikot ng gulong. At dahil lobat na tayo mga idol, ayan, pinorward ko na. Tapos na, naikabit na rin yung pipe.
Wow naman! Wow! Wow!
Halos yun mga idol. Halos yun siya, halos katulad din sa 13 kasi numipis yung gulong. Try natin yung 140 mga idol next time. Try natin yung 140.
Laki pa ng space eh.
Alright mga idol, ayan, nakauwi na tayo. Tapos na, naikabit na yung G-Ren Android Mags sa ating Pcx160. Nakita nyo naman, same 14S, poging-pogi. Ayan, hindi ko na video mga idol, nalobat na yung ating GoPro kung gaano kaganda yung takbo, kung paano yung handling kasi diba same 14 na siya. Goods na goods naman siya mga idol. Pakita ko na lang sa inyo next video. Sa height mga idol, same lang siya kasi nga diba kahit naging same 14 yung mags niya, yung ating gulong is binabaan ko ng konti, 120 by 70 by 14. Kasi yung stock natin 130 by 70 by 13. Parang same lang siya. Hindi siya tumaas. Kasi sabi ng iba kapag nagpalit ka daw ng mags na 14, tataas siya. Pero yun nga, kasi nagbaba tayo ng size ng gulong, same lang. Next time, pagka medyo naliliitan ako, gusto ko ipa-size 130 by 70 by 14 or 140 para sagad na mataas na. Yun lang namumroblema ako sa ating tire hugger kung sasabit. So yun lang mga idol, maraming salamat. Abangan nyo yun. Maraming salamat sa pagsuporta kay vlogmamba. Gusto nyo magpakabit, may na-upload ko na akong video na una. Pinakita ko yung shop na kinuha natin ng G-Ren Mags. Alright, peace out.